BINI Sheena, ang queen choreographer ng BINI. Si Sheena o Sheena May Catacutan ay mula sa Santiago City, Isabela. Siya ang bunso ng BINI. Talent niya na talaga ang dancing, parte ng isang dance group at minsan nang nabigyan ng chance na matulungan ang kanyang co-members ng nasa P B B pa. Dumaan man sa pagsubok si Sheena during her training days nang pumanaw ang mama niya at kinailangan niyang umuwi sa kanilang probinsya, bumalik at inilaban niya ang pag-abot sa kanyang mga pangarap para sa kanyang mama. Siya ang itinuring na main dancer ng BINI, kaya naman hindi katakataka na isa rin siya sa choreographers ng Summer Dance Anthem ng Pinas, ang Pantropiko. Lagi ring viral ang dance content ni Sheena sa TikTok. Proof na siya ang dancing queen ng BINI.
At walang tali.
On the sila sa haters like ooh. Sila lahat sing smoke the lines too. Pera hanggang
Marami rin ang nagsasabing kamukha ni Sheena ang isa rin sa mga idol niya, ang popstar royalty na si Sarah Geronimo.
Correct!
Follow poplife dot P H because you can't miss out.